Naku, mukhang mayaman to, naka-jacket.
Ayan na, ikaw na oh.
Ah!
Ay, ano? Ay, walang boses.
<laughs> Ay, naku! Surprise! Hello, Nay!
Hi, Kuya!
Magandang gabi po!
Ay, sa'yo, hindi kita marinig.
Kuya Will, yung kasama ko po noon, nung natawagan mo ako nung October 28, siya po yun.
Yung to, siya yung nanalo noong October 25 at 26.
Si 26.
Ikaw yung natawagan namin ng 26.
Kuya, hindi kita naririnig. Thank you!
Okay, okay lang. Basta ibang tao kayo. Okay. Magandang gabi. Kayo naman, kasi lahat sila nagpe-flex eh.
Ano ba yan?
Sama-sama.
Mag-headset ka nga, walang boses.
Ano walang boses? Hello?
Bilisan mo kasi.
Tingnan niyo yung bahay nila. Oh. Ba't naka-aircon sila, mabuti. Mainit siguro dyan.
Hello.
Ayan, okay na?
Ito, narinig na kita.
Pakiano yung...
Naka-headset ako.
Pakibaba niyo yung... Yan, yan, para makita ko kayo. Magandang gabi. Ano pangalan niyo, Nay?
Ay, ako si ano, Maria Luisa.
Maria Luisa?
From Cebu. Nandito ako ngayon sa Dubai, Villarico.
Apelido mo.
Tiga Dubai? Ah, Dubai din sila. Okay, kasi nga random ang tawag natin.
Kasama ko po, Kuya Will.
Nanalo siya ng 26.
Nanalo ako ng October 26.
Ah, eto yung natawagan natin. Umiiyak.
Yeah, opo, opo.
Umiiyak yung bagong gising.
Sa Emily. Oh!
Okay. Ayan, nag-flex. Ah, oo, nag-upload.
Taga Zamboanga City po.
O, tapos ka na. Siya naman kausapin ko, hoy. <laughs>
Ah!
Ano?
Wala, thank you.
Nanay Maria Luisa, tiga saan kayo? From Cebu.
Naga, sa Cebu. Oo, opo, opo, sa Cebu.
O, bumati kayo sa iyong mga mahal sa buhay sa Cebu.
Hi, hi, taga Cebu, taga Naga. Ito, nanalo ako. <laughs> Nanalo ako.
Sa Flex TV.
Sa Flex TV. Totoo ito.
O, totoo talaga.
Hello, taga Cebu.
Okay. Ano trabaho niyo dyan, Nanay Maria Luisa?
Sa bahay po.
Ano, yaya kayo, ano?
All around po.
Ah, all around.
11 years na po ako dito. Mag-11 years na.
11 years na kanya, kailan kayo huling umuwi dito sa atin?
Last year lang po. Last year, October. 1 year na po ngayon.
Ilan ang anak nyo?
Dalawa po.
O, batiin nyo ngayon, batiin nyo, baka nanonood.
Hello sa mga anak kong dalawa. <laughs> Dito na ako, nanalo tayo.
Okay. Yung isang speaker, chismosa yung katabi mo niya, nanalo na, kunin niyo. Yung earphone, oy, bigay mo sa kanya. <laughs> Bigay mo. Nanalo ka na eh, babalato ka pa, okay.
Ito na po. Ito po.
Ayan, o yan.
Thank you.
O, kaya kami tumawag sa inyo, nag-Flex TV app kayo, di ba? Nag-subscribe kayo.
Opo.
Okay.
Alam niyo po, 3 days pa lang akong nag-download nito. Natawagan po ako agad.
Masaya ba kayo?
Ay, sobra po. Sobra po, sobra. Dagdag man lang ano. Sobra po, sobra.
Okay.
Thank you, Kuya Willie. Thank you, thank you.
O, ayan. May regalo ko sa inyo. Bigay ng Flex TV. Meron kayong, eto, smartphone.
Oh, salamat po, salamat. Salamat, Kuya.
Android. Bigay ng Flex TV para sa mga anak nyo dito.
Thank you po.
At meron kayong pamasko. Bigay ng Flex TV. Eto, Oh, 20,000 cash!
Opo, thank you po. Thank you. Thank you po. Thank you.
Ano, OFW ka lang. Si Mervin, hindi na natuto to. OFW ka lang. Tanggalin mo na yung Pasko na yan. Usap eh. Moment nila to eh. Ah, ayan. Yung kanina mo sa Pilipinas yon. Okay? Nay, sorry. At parang di magulo usapan. Eto, may 20,000 kayo at meron kayong smartphone.
Thank you po.
Oh.
Thank you po. Thank you, kuya. Thank you. Malaking tulong po yan.
Kamusta ba ang buhay nyo dyan?
Okay naman po, mabait naman po sila. Pero ganun din po, taghirap na ata eh. Yung hirap na rin sila eh. Yung kagaya kanina, yung sa ano, sa Oman. Hirap na rin dito.
Ano ba ang trabaho ng inyong mga amo dyan?
Hindi kagaya ng dati. May negosyo pero ano, yung parang hindi naman basta feel namin na hirap na rin.
Eh, pagtyaga-tyagaan nyo muna hanggat kumikita kayo dyan. Huwag kayong bibitaw.
Oo.
Basta
Oh, pero hindi naman pinabayaan po ang sahod. Okay naman ang sahod pero ano, marami nang tinanggal.
oh, walang problema. Eh, kung mabait naman sa inyo, di pagdasal nyo na magtuloy-tuloy dahil malaking utang ng loob nyo dyan dahil sila nagpapaswerte.
Opo. Pero thank you. Thank you, kuya.
Huwag kayong mag-iisip ng kahit na ano.
Thank you, Kuya Willie. Thank you talaga.
Basta importante, mas safe ang buhay nyo.
Ay, hindi po.
Alam nyo, kaya ako inisip, kaya ako talaga nag-isip nitong OFW na to, bigyan kayo ng pagkakataon.
Mabait naman sila dito.
Kasi alam ko kung gaano, pag may nakikita ako sa video, kung gaano kayo makikita ko sa airport, pag naghihiwalay kayo sa mga pamilya nyo, ang bigat ng loob.
Oo nga eh.
Di ba? Pero, ang importante, mag-iingat kayo dyan.
Yun nga eh.
Alam mo, gagawa kami ng puro tulong para sa inyo. So, eto, bigay ng Flex TV, All TV, Wowowin, para sa mga anak mo dito.
Salamat. Salamat.
20,000 saka may smartphone.
Thank you, kuya. Malaking tulong yan kasi magbe-birthday din yung apo ko eh. Itong ano.
Batiin niyo yung apo nyo.
Oo, si apo ko si ano, maliit pa kasi 3 years old si ano, si Precious.
Okay. O, sige.
Happy birthday. May pang-birthday ka na. <laughs> May pang-birthday na sila.
O, sige. Sige o, Nanay Maria Luisa, mag-ingat kayo dyan.
Sige.
At Merry Christmas.
Thank you, Kuya Will. Kayo din. Merry Christmas sa lahat ng mga staff dyan. Merry Christmas sa inyo.
Pwede bang makiusap?
I love you. Thank you.
Pwede makiusap? Andyan yung kaibigan nyo, yung tawagan ko, nandyan siya?
Ano po yun? Andito.
Ah, okay.
Hello po, Kuya Will.
Napadala mo na ba yung pera mo? Nakuha na ba?
Wala pa po, pero natawagan na yung anak ko kanina lang.
Ah, so padadala na yon. Kasi alam mo, mahirap basta-basta magpadala ng pera na hindi namin sinisigurado kung kanino padadala. So natawagan na rin anak mo.
Opo, opo. Opo, natawagan kanina po.
Ah, papadala na raw.
Opo.
Oh, wag mo nang i-cheese.
Salamat po, Kuya Will.
Okay. Wag mo nang i-chismis ha. Baka ikalat mo na naman dyan sa mga katabi mo. Matawagan na naman kay bukas. Ha? <laughs>
Naririnig nila, Kuya.
Eh, biro lang, biro lang.
<laughs>
Pwede kayo, mag-Flex TV kayo. Why not? Okay? Mag-ingat kayo dyan.
Opo, opo.
Bye-bye.
Thank you, Kuya Willie. Bye-bye. Thank you. God bless sa inyo.
Okay.
More power sa ano ninyo.
God bless you. Bye-bye.
Okay, bye.
Bye-bye po.
Ayan.